Inalis na ang state of calamity sa bayan ng Pola sa Oriental Mindoro. Halos isang taon ito matapos ang oil spill sa kanilang karagatan dulot ng lumubog na MT Princess Empress. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Mag-iisang taon na nang salantahin ng oil spill ang lalawigan ng Oriental Mindoro. At isa sa pinakamalubhang na apekto nito ay ang bayan ng Pola. Ayon sa LGU, sa kanila pa lang ay abot na sa 1 bilyong piso ang halaga ng pinsala na idinulot ng paglubog ng MT Princess Empress at tumagas na langis mula dito noong February 28 na nakaraang taon. Ngayong araw, opisyal ang tinanggal ng bayan ang idineklarang state of calamity. Kaugnay nito, ano na nga ba ang sitwasyon ng Pola?
Nandun tayo sa 70 to 80% na tayo. More or less talagang bumabangon na and naging okay na yung Pola. So syempre, yung ating mga fisher folks, hindi pa nakakabawi, no, kasi dahil dun sa mga nangyari.
Sa ulat ng DILG, sa kabuuan naabot sa 43,000 na mga pamilya o nasa 200,000 na mga individual na naapektuhan nito. At tinataya ng kagawaran na nasa 4.9 billion pesos naman ang halaga ng pinsala na idinulot nito sa sektor ng agrikultura. Apektado nito ang nasa 56.96 ektarya ng mangrove at aquaculture.
But lessons learned, sana in the next coming days, ilista natin ano ang dapat gawin. Number one, let us make sure na lahat ng dadaan na barko ay talagang seaworthy. Lalong-lalo na kung ito'y nagdadala ng mga langis.
Anya, dapat din ma-review ang rutang dinadaanan ng mga ito at pagpapalakas sa kapasidad ng Philippine Coast Guard pagdating sa mga ganitong sitwasyon. Para kay House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo, pagdating sa seaworthiness ng mga naglalayag,
Pumunta lang kayo ng South North Harbor. Makikita niyo yung barko, parang pininturahan nilang para lumutang. Pero hindi siya seaworthy o kalawang siya. Dapat siguro inspeksyonin ng DOTR, ng Maritime, ng Coast Guard, bago pa palayagin isang barko.
Sa bahagi naman ng PCG, ligtas na muli ang dagat. Kasabay nito, mahalaga ayon sa ahensya na mabigyan ng pansin ang National Oil Spill Contingency Plan.
Upang ma-optimize natin yung cooperation ng bawat isa mula sa national hanggang sa local level. Sa ngayon po, ang Coast Guard ay nakafocus sa pag-cascade ng National Oil Spill Contingency Plan sa mga provincial level.
Mahalaga anya na alam ng bawat isa ang kanilang gagawin pagdating dito. Samantala, una nang inirekomenda ng Department of Justice ang pagsasampa ng kaso sa dalawang individual mula sa MT Princess Empress, isang taga-Marina at isang pribadong individual, kabilang dito ang issue ng falsification of documents.
Isang magandang pananaw para sa aming mga Poleños na nagkaroon kami ng katarungan na o kahit hindi pa nananalo sa kaso, parang feeling namin, panalo na rin kami kasi sa pinaglalaban namin din, meron nakadinig doon sa aming pinaglalaban.
Kaugnay nito, hinihintay nila ang ihahain na civil case na kung saan ay may ginagawa pang konsultasyon sa abogado ng DILG.
Para kay Secretary Abalos, ito ang nararapat na gawin dahil sa environmental damage na idinulot nito at sa kabuhayan ng libu-libong mga residente. Samantala, kasabay ng lifting ng state of emergency ay nagbigay na rin ng ayuda ang Department of Social Welfare and Development. Nabigyan ng ayuda ang mga apektadong mga residente kabilang na ang mga mangingisda. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.